Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa game kahapon ng Los Angeles Lakers at ng Houston Rockets ay posibleng nakita natin ang problema na makakaharap ng Houston Rockets pagdating ng playoffs. Sa playoffs nga mga kaibigan ay may pagkakataon na mga team na pag-aralan ang bawat play ng mga koponan. Kaya naman kapag broken play na nga ang ending nito ay ibibigay mo ang bola sa go-to guy mo para sa isolation play. Ang O K C ay may Shai Gilgeous-Alexander, ang Denver Nuggets ay may Jamal Murray at Nikola Jokic, ang Los Angeles Lakers ay may LeBron James, Luka Doncic at pwede din si Austin Reaves, ang Memphis Grizzlies ay may Ja Morant, ang Golden State Warriors ay may Curry at Jimmy Butler, ang Clippers ay may Kawhi Leonard at James Harden, ang Minnesota Timberwolves ay may Anthony Edwards and possibly Julius Randle. Ang Houston Rockets nga ay sino ba talaga ang kanilang go-to guy? Kung points per game nga ang pag-uusapan, ito ay si Jalen Green. Ganun pa man, again, muli nating nakita ang kanyang inconsistency kahapon. Only nine points on four of thirteen shooting sa field. Kung siya nga ang go-to guy ay bakit ba binangko siya sa dulo ng game kahapon? Akala na madami ay may injury ito. Subalit ito ay dahil lang nga sa off night niya sa opensa at mas may impact ang depensa ni Dillon Brooks at Amen Thompson kaysa sa kanya. Kapag na-check na nga ang opensa ng Houston Rockets ay sino ba magiging reliable na go-to guy nila? Dahil ngayon ay may seven or eight players sila na kayang gumawa ng twelve points o higit pa sa isang game. Subalit sa clutch moments ay dito nga sila nagkakaroon ng problema. Minsan si Brooks ang titira, minsan si Sengun, si Thompson, Jabari Smith Junior habang si Jalen Green ay nasa bench nga kahapon. At sa playoffs nga ay kailangan mo ng maliwanag na number one option. Pahayag nga ni Draymond Green noon ay ito ang dahilan kung bakit kinailangan nila si Kevin Durant noon dahil na-figure out na ng mga team ang kanilang opensa at kailangan nila ng go-to guy noong mga oras na yon at hindi pa nga daw handa si Curry noong panahon na yon. Subalit nang lumakas na nga daw ang katawan ng two-time M V P ay mas naging handa na ito sa playoff basketball na mas pisikal. At isang bagay nga ito na question mark pa kay Jalen Green sa ngayon at tanging sa playoffs lang natin malalaman kung makakagawa ba siya ng thirty points sa mas pisikal na depensa at hindi gaanong tatawagan ng foul ang mga manipis na contact. Kaya naman madaming fans ang duda pa sa Houston Rockets dahil halimbawa na lamang kung malagay nga sa seven seed ng Warriors o kaya naman Clippers o Timberwolves. Sa isang dikit na game with only one minute remaining sa game clock, kanino ka ba mas magtitiwala na makakagawa ng puntos? Kay Jimmy Butler at Stephen Curry? Kay Kawhi Leonard at James Harden? Kay Anthony Edwards o kay Jalen Green? Malamang ay kokonti lang nga o walang sasagot na si Jalen Green ito. Kaya naman malaking pagkakataon pa din nga ito mga kaibigan kay Jalen Green at sa Houston Rockets na patunayan na handa na sila sa big stage at hindi lamang sila pang regular season na team. Subalit ang kakulangan nga ng go-to guy o maliwanag na number one option sa final minutes ng close games ay posibleng ang problema na makikita natin sa batang Rockets team na ito pagdating ng playoffs. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?